Uy! Mabasa mo diha. Arami mo tsinilas, maanod na ha. Tangtanga ang tsinilas. Tangtanga ang tsinilas. Kay basin og maanod. Oh. Guys, ang lalim na naman ng water. Na, ga, ibutang imo tsinelas nira daplin aron di maanod. Sige na. Na. Para dili maanod ang inyong tsinilas. Kay kusog ra ba kaayong agas? Hala, sige.
Alakan, dako na.
Wow, kanindot sa kalibutan. Oh, di ba?
Muna di na, bisa ta magsayaw.
Karon, di man rin. Panghimasa na mo kay aron malimpyo ninyo tiil. Kay mga to na ta karon sa kalsada. In guys, super nag enjoy ang mga bata today. And gustong-gusto nila ang ganitong eksena, ang magbasa-basa sa tubig.
Uy, tabi nga na, uy.
Hoy, ayusin nyo man yan, oy. Wow, kadaghan sa langgam diri, guys. Tungod kay daghan silang pagkaon, da diri na puno.
Mangita ko gusto.
Yan, daghan kay langgam. Tinanang ta guys na way manirador. Para daghay langgam, mga kuan siya. Ansa man na siya, mga parago?
Patay.
Mga parago guys, daghan.
Ala.
Arami, ikaw ani mo tsinelas kay maanod na. Abala ka, magtiniil jud kay naguli. Sige na kay manguli na ta karon. Oh my God, pagdali mo mga bata.
Dali mi nang itong pao.
So, to nga to ang main road guys sa harap yan.
Inaw na, di mataw niya na.
Ha?
Di mataw niya.
Hala, mabas nabasa na ka dong. <laughs> Kasabaan jud ka sa imong inahan. Basa na ka. Ah, di man masuk ko kay duwa ra man na. Go lang. Maglaro tayo. Charararararan.